Genesis five one. Noong pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ledoa ngayon ang lupa ay walang anyo at walang laman, at ang kadiliman ay nasa ibabaw ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay gumagalaw sa ibabaw ng tubig. Taros, at sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon ng liwanag. Iyapkor, at nakita ng Diyos ang liwanag na ito ay mabuti, at pinaghihiwalay ng Diyos ang liwanag at ang kadiliman. Imako at tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at tinawag niyang gabi ang dilim. At nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ang unang araw. Apal at sinabi ng Diyos magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at maghiwalay ang tubig sa tubig. E K, at ginawa ng Diyos ang kalawakan at inihiwalay ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na nasa itaas ng kalawakan. At, at nagkagayon. O, at tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit, at nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga na ikalawang araw. Naimit, at sinabi ng Diyos, mapisa ng tubig sa silong ng langit sa isang dako, at lumitaw ang tuyong bahagi. At ganoon nga, lapes, at tinawag ng Diyos ang tuyong lupa na lupa, at ang pagtitipon ng mga tubig ay tinawag niyang mga dagat.